Eto guys yung ating order na binuking kahapon, no? So ayan. Marami yan guys. Worth ano to? Worth 6,000 mahigit, no? Yung order natin. So sa isang buwan talaga nakaka 20 plus ako. Minsan nakaka 30K pa ako pagdating kay Nestle products, no? Kasi nga sa kanya nga yung mga high value items natin ng mga gatas usually, no? Kasi titingnan nyo pag yun sa display doon, no? Ayan, yan, no? Mahal yan. Nakita nyo yan, yung mga 0 to 6 na Nestogen na yan, at 135 grams lang yan. 135, 150. Mahal yan, ano, 80 ang bentahan natin yan. Tapos yung classic naman, 65. Tapos ito namang, ano, Bear Brand na 135 grams, 54. Ayan. So, yan. Nung nakaraan, dumating guys ang Wing And, hindi ko na inano, hindi ko na binlog. Pero kay Wing And ako nakakakuha ng items na ganito, yung mabili sa amin. Eto. Yung mga luxurious. Bumili ko nito guys, tong gold, isang box na. Kasi nga, mabili. Tapos kalahating box nitong red at kalahating box nitong, ano, ito. No? So, ayan yung mga stocks namin na <laughs> hiwa-hiwalay. Wala nang laman. Ayan. So, tingnan nyo guys. So, ang daming binibili ni Daddy Park na kung ano-ano. Ay, tingnan nyo to. Ano ba to? Elepante. Pwede nang tumapak. <laughs> Mga traps. Hindi nga tatablan yung aming mga alaga rito. Ayan. So, ayan guys. Inangat ko na to. Kasi nga, marami pa. Wala! Marami pa naman kami. Ayun o, nandun. Marami pa naman. So, inaano ko lang na wag akong mauubusan. Yun yung nakabox pa dati. Tapos dinagdagan ko lang. Eto. Ay, ayan. Bago na ngayon yung packaging niya. Dati naka-plastic to eh. Ayan. Tapos eto, 10 ganito, dinagdagan ko lang. No, kasi fast moving sa amin to. Hindi ako umorder ng swak kasi napakarami naming swak dyan. Hiwa-hiwalay lang. May isang flip top kaming swak dyan. Nandyan lang. Isa sa mga ano dyan. Isa dyan sa mga flip top na yan. Yun. Tapos yun. Mga gatas pa yan. Ayan, mga kung ano-ano pa. 6,000 na yan guys. Mahigit. Guys, nagtaka talaga ako ngayon. Taon talaga. Grabe. Tingnan nyo guys, oh. Hala, matanda na si Mami. Hala. Oh, oh, oh. Oh, oh. Hala. <laughs> Bakit ganun? Hindi ko matanggap. Aging na tayo. Hi guys, Mami Park is here and <laughs> hindi ako makahinga. Grabe kasi guys eh, namomroblema ako pagdating sa ano, sa pagbabawas ng ano, yung pagdumi. Kasi ano, tawag dito, ang hirap. Ba't ganun pag umiidad na, no, ang dami nang nararamdaman. <laughs> Hindi ba pwedeng ano, puro pagmamahal na lang mararamdaman natin. <laughs> Tsaka ano, Tsaka maraming benta. <laughs> Okay. Hi guys, Mami Park is here. So in today's video guys, nakita ko na marami talaga sa inyo ang nakarelate sa ating last vlog. So talagang hindi ako nag-iisa. <laughs> Dati hindi ako makarelate dyan. Ngayon, relate na relate ako. But, ganun pa man, eh, syempre, kailangan sinishare din natin kasi para meron din tayong mga pagninilayan at saka part yan ng ating pag ninegosyo. So sa mga bagong magnenegosyo na may physical store, lalo na kung sari-sari store ang inyong babalaking negosyo, you have to make sure na bago nyo lagyan yan ng mga shelves, bago yan mapuno, bago kayo mahirapan maglinis, i-make sure nyo na na yung kung roll up man ang inyong pinto, yung tipong kapag binaba nyo yung roll up, lalapat siya doon sa edge ng semento para walang awang. When it comes naman sa mga butas-butas at mga drainage, you have to make sure din na they are well covered, no? Aside from that, syempre, yung mga leak ng mga pagkain na possible na pagsimula ng ipis, pagsimula ng langgam, at syempre, habulin ng mabait, ay sinupin nyo, no? Iayos. So, para sa mga magsisimula, no? Kasi syempre, kami naman ay alam naman namin yan. However, talagang ganun nga yata talaga hindi maiiwasan. Kasi kung hindi naman galing kasi, lagi kasi galing sa labas, no? Yung sitwasyon namin dito, laging galing sa labas. Kasi may mga times naman na natutulog ako dito eh. Kaya okay naman, 'di ba? Tapos yun nga, 'di ba? Anyways, pinatay ko ang electric fan even though napakainit. Kasi napakaingay naman sa vlog. So, papansin niyo, medyo every other day na akong mag-vlog kasi nga, syempre natutulog din ako, busy ako. Hindi ko rin po pwedeng lagi-lagi araw-araw magba-vlog ako, no? But anyways, let's do shout out. Nandito kasi yung lapi, kaya guys, ganyan eh. Pag nandito naman kasi yung camera, para namang hindi makita kasi madilim. So kasi araw akong nag-vlog ngayon. Anyways, Judith Ramos, sabi ni Judith Ramos, hello po Mami Park. Ako naman po, pusa ang problema ko. Kapag nakapasok na sa loob ng store ko, ang binabantayan niya mga chichirya ko. Asahan mo, magtatangay siya. And social po, mga Piattos po, <laughs> binabantayan niya. <laughs> Ayan. Baka one time nakatikim man Judith ng Piattos na sarapan, tapos tinandaan yung itsura ng chichirya. Kaya yun na yung binibitbit. <laughs> Nakakatawa naman. Di ba dapat ano, usually mga mababait lang ang gumagawa niyan. Kaloka. Iba ang sitwasyon ni Ma'am Judith Ramos, ano.
Top Top 5269, Madam, paano po nadidispose ang mga barya? Naloka ko sa bangko, ayaw tanggapin coins ko. Bangko naman yon ah. Eto, tanong dyan, gaano ba karami yung coins mo? Baka naman kasi mamaya hindi pa nakaayos yung iyong coins. Kasi sila po, kapag po tatanggap po sila, dapat po naka per bundle na siya every 100 pieces, no? So, bakit nga ba ang mga bangko per 100 pieces kung magbilang? It is because mas madali sa kanila ang magkwenta kung per 100 ang bilang kapag ka binabundle, no? So, baka po hindi pa naka-sort out, no? Hindi pa naka bukod-bukod. So, kaya baka tinanggihan. Pangalawa, ay baka ang bangko ay over-over sa barya. And pangatlo, baka wala naman po kayong account sa kanila. So, makakapagpasok ka lang ng mga barya at saka mga pera na palitin sa bangko kung meron kang account sa kanila. Or else, ididiretso mo yan ng BSP. So, kaya ano, advantage sa akin na meron akong bank account kasi para kapag pinapasok natin yung mga pera na medyo sablay na pero okay pa naman, no, buo pa naman ang serial number, buo pa yung tao, natatanggap. And then, yung mga last time po, hindi ako nagpasok ng pera ng mga luma kong 20 na mga naipon, no? Hindi ako nagpasok kasi medyo maaayos naman sila, luma lang talaga. Tinanggap naman ni PMFTC. Naka 1,000 din ako mahigit doon sa mga medyo lumang-luma na mga pera. So, kasi sila nga, ipinapasok din naman nila yon sa bangko. So, kaya tinanggap ni PMFTC, nakakatuwa. Kasi kinulang pa ako ng 1,000 mahigit. Tapos, sabi ko, pwede ba to? Itong mga luma? Oh, pwede yan, ma'am. Basta hindi sirang-sira. So, yun, nagamit ko siya. Nakakatuwa kay PMFTC. So, yun, ma'am, no? So, para ma-dispose mo yan, you have no choice but to pay paunti-unti sa mga ahente. No? Ako ganoon. Kaya nga sabi ko sa inyo, eh, hindi ako nag-iimbak ng barya. Kasi magiging problema din na sa bandang huli, no? So kaya kapag ka may sobra-sobra ang barya namin dito, binabayad ko talaga sa ahente. Kahit hinahati ko yan sa mga darating na ahente, binibigay ko, binabayad ko sa kanila. So kung ano yung gusto nila na repack ng barya, yon ang ginagawa ko para matanggap. So gamitin nyo po, dahil total naman ay benta naman yan ng tindahan, edi gamitin nyo po pambayad. 'Di ba? Dati ko pa naman sinasabi na ang barya hindi naman din dapat talaga iniipon, no? Magtira lamang kayo ng barya ng sapat para sa pambarya nyo, sapat para gamitin nyo for a week or for a month. Pero yung talagang intentionally nag-iipon kayo talaga ng barya, dahil siguro kasi yun lang yung kaya nyong ipunin halimbawa para mas mabilis kayong makaipon, kasi nga coins madaling ipunin, di ba? Pag gusto nating mag-save. However, may mga disadvantages, no? So, ako wala akong problema pagdating sa pagdidispose ng barya kasi nga, unang-una, meron akong bangko, may bank account para maipasok yan, maipalit, kahit yung mga sirang pera, basta buo pa ang serial number at buo pa ang tao.
Pangalawa is binabayad ko sa mga ahente at binabundle ko the way kung paano gustong i-bundle ng aking mga ahente. Tulad kila Kuya Joseph, no? Tulad sa kahit PMFTC, nagbabayad ako ng coins. Binabayad ko lahat yan, no? Nagtitira lang ako ng coins sa sapat na kailangan ko. Yun. So tulad, hindi ko na nga papakita na nahahaselan ako. <laughs> So additional information, may mga available machine na ngayon na nakalagay sa mga malls na po pwede ang mga barya natin ay maipalit natin ng bills, no? So kung aware lang naman kayo at kung sakaling maka-access kayo ng mga malls na available ang mga coin counter, no? Parang ganun yun eh. Parang big coins, ipapasok mo yung coins and then mapapalit ng bills, no? So alam ko sa mga malls ay available na siya. So yun, isa pa nga sa paraan na po pwede para ma-dispose mo ang iyong mga coins. So yun lang mga ano, tap tap. Sweetie Juvar, hi Mami Park, watching kahit dito may mabait, kaya minsan naglalagay mi ng lason. Ayan. Winnie07, watching here, Mami Park. Lawrence Vlogs, asas Mami?
Sa bodega.
Kakasad naman Mami Park, pero dapat pang traps na lang or yung pangdikit kasi pag lason sumisiksik sila sa sulok. Malalaman nyo na lang pag mangangamoy na. Actually, nangyari yan one time, yung isa sa talagang hinanap ni Daddy, hindi kasi namin matrap. Napakalaki kasi, para kakala mo pusa na yung isang suspect namin, no? Bago pa yung nakita dito sa may ano ko na yan, yung na ano pa, <laughs> na capture pa sa ano sa video ko, no? Doon sa bodega. Hindi mahuli-huli talaga, guys. Grabe talaga, napakatigas talaga ng ano niya, kahit saan talaga lumulusot siya. Nabubutas niya talaga. Kaya niyang butasin pati yung mga timba, kaya niyang butasin. Hindi na yata mabait yun eh. Monster na yata, grabe. So alam niyo kung ano ginawa ng Daddy Park niyo? Pinainan niya talaga ng masarap na pagkain na may peanut butter, na may lason kasi wala talagang choice. Until such time na naaamoy na lang namin. <laughs> Actually, yung huling deliver nila Kuya Joseph na nakatrap, <laughs> nung naglalagay sila ng mga paninda, naamoy nila. Kaya inano namin, <laughs> na napukusa naman na ayos na namin, no? Pero hindi pa siya yung talagang sobrang nagnanaknak, hindi pa naman. So kaya, ano, ang hirap din, no? Ang hirap din. Anyways, so yon. Kaya kung hindi po pwede na hindi lason, depende sa ano, depende sa laki, no po. Hindi siya kaya ng trap. Na ano siya, na dinadaanan lang niya yung trap namin. <laughs>
Kumain na, tapos na kinain.
Eh, nakakatakot mag-ano, baka mamaya yung tindera matrap eh, mamaya kung ipit, maipit, ganyan.
Hmm?
Uy, nagbablog ako, nagkikwento kayo sa paligid ko. Ano ba kayo?
Kulang po pala yung sukli kanina. Hindi naman po ako
Ellen Pilar, hi Mami, miss you always, watching, love you. Michelle Vasquez, hello Mami Park, sa akin po, prab ko, kaso madalas sira ang dulo kahit bagong bili lang. Okay naman box sa labas. Ha? Sa akin, prab ko, keso madalas sira ang dulo. Ah, oo. Ganun nga, no? Kapag ka, ano sila, no, yung mga boxes, yung dulo. Ah, keso. <laughs> Hindi na gets. And then sabi niya, hello Mami Park, sa akin prab ko, keso. Madalas sira ang dulo kahit bagong bili lang. Okay naman, box sa labas. Ayun. So ako naman dito po, hindi naman ako na anuhan ng keso. Tsaka ang keso namin dito, pinaplastic ko. No? So siguro ano, dahil meron pa silang nakukutkot na gatas, yun ang gusto nila. Kaya yun ang tinitira. Pero hindi pa nangyari sa keso. No? Kaya, may mga tindahan talaga na isa din yan sa problema nila. So you better na lang po siguro ilagay din sa shelves na may pansarado o kaya sa box, ilagay nyo po yung, or sa mga plastic boxes, no? Alam nyo po yung mga flip top boxes maganda. Yung mga flip top boxes ko dito maganda kasi hindi ako nagkaroon ng damage na items na nahandiyan, no? Eh, isipin nyo, nagkaroon pa ako ng damage doon sa may salamin, 'di ba? Eh, yung pala lumulusot doon sa may ano, sa may, 'di ba, pag pinagsaraduhan na gano'n, lumulusot siya doon. <laughs> Alam, bait niya talaga, no? <laughs> Ang bait-bait niya talaga. <laughs> Ayan. Anyways, next is Sunshine Lakpin. Hi, Mami Park watching. Venus Abatang, sabi ni Venus Abatang, eh, dito ako natawa. Sabi ni Venus, Mami Park, paano yan? May kanya-kanyang espesyalista ang mga pasyente. Baka nga tama magbukod ng benta. Joke, hehehehe. Ayan. So, ito naman ang ano natin dyan. Ito naman ang masasabi ko, Ma'am Venus. In example ko lang yon kasi ang point ko doon is to who will be priority first, no? Kasi ang ating tinatalakay is about prioritizing and making a good decision when it comes to allocation of our budget. So kaya in example natin yon. Pagdating naman po kasi sa literal na medical field, no, may mga espesyalista talaga ang mga pasyente. But as per example doon sa ating vlog ay kung sa point ng sakuna, usually po ang mga pumupuntang mga ano dyan, ano ba tawag doon, yung mga nagre-rescue, usually po ay ang mga firefighters, mga sundalo, no? Kaya po sila sa mga courses nila, meron pong mga basic subject when it comes sa ano, yung kung paano magliligtas, no? Lahat po ng mga yung mga courses na yan, firefighter, Sundalo, pulis, meron yan po silang subject na kung saan kailangan, papaano sila magliligtas kapag nagkaroon ng sakuna or on operation at nagkaroon ng mga patayan, nagkaroon ng mga, yun nga, sakuna. So, hindi lagi present ang mga doctors diyan sa ganyang klase ng sakuna, no? Usually, ang mga present diyan ay yung mga, kung sino yung mga unang magre-rescue na mga depart o mga ahensya ng gobyerno. So, isa na dyan yung mga firefighter, mga sundalo, mga pulis, no, mga magbo-volunteer to rescue ang mga nasakuna, ganyan, no? So, kung may doctors man, usually ang mga doctors na nag-a-attend sa mga ganyan, mga nurses, usually, ang mga nag-a-attend ng mga doctors dyan ay mga IM, mga internal medicine or kaya mga ano, mga medical doctors na yung panglahatan, no? Tapos kasi pagdating sa espesyalista, saka lamang naman din ire-recommend sa espesyalista ang isang pasyente kapag na-diagnose na. Pag nagkaroon na ng diagnosis sa kanya, no? Na nandyan yung na-check na laboratory niya, na-check na yung situation niya, na sa rescue kasi, i-first aid ka muna, kumbaga. Okay? <laughs> Ang haba ng explanation natin. Ano? Nag-aaral ako ng caregiving. So, I have a background somehow with that, ano. So, hindi ko lang natapos yung caregiving ko kasi nga nag-pandemic, di ba? Eh, mag-OJT na kami. Hindi lang ako nakadiretso. Pwede ko ituloy, honestly speaking. No? Actually, diyan ko yan natutunan, no? Dun sa caregiving, kung sino ang unang ililigtas. <laughs> No? Meron kaming isang instructor na lalaki sa isang specific subject namin sa caregiving. Diniscuss namin yan. So, yun, kaya ko lang inantulad sa isang parang sakuna na kung sino ang una mong ililigtas, it is because that is like our store, no? Kung sino ang una mong ipa-priority na bibigyan ng budget. So, kaya natin na ano, no? When it comes to ano, so, yung espesyalista nga, no? For me lang, kasi ako, dinidisclaim ko naman kasi guys eh, no? Kasi para lang naman sa akin na ang pagbubukod-bukod, hindi naman siya talaga habit ng mga talagang mga dapat na nagtitindahan, no? Dapat ang maging habit natin ay disiplina. No? For me lang. No, yon. <laughs> Natawa ko kay Ma'am Venus sa bata. Naisip pa yun. Ito talaga, Ma'am Venus, naisip mo pa yun. <laughs> So, yun lang. No? Gusto ko lang i-further ano, explain. May bibili. Gusto ko lang i-further explain para maintindihan nyo na ganun din sa tindahan. It is like emergency na parang unahin mo kung sino ang dapat mong unahin. Kasi yon ang magbubuhay sa iyong negosyo. So, always make it a habit to have a discipline and to focus on what should be priority. So, yun lang. Okay, Rica Nuevo, shout out Mami Park. Ferlin May Tampo, sabi niya, baka po yung daga is may baby, kaya gatas ang tinitid. <laughs> Ewan ko ba? <laughs> Ang sakit sa bangs. Arlene Fernandez, pusa po, alaga kayo, Mami Park. Hindi, ano, tawag dito, eh, ang problema po kasi, pagka hindi po pwedeng iwan dito sa gabi. Kasi di ba po, hindi naman kami dito nakatira. Kasi nga po, pag iniwan dito, dudumi, no? So may pusa kami sa bahay. Andun si Blue. Eh, pusa ni Daddy yun. Hindi namin basta pwedeng iwan dito. So, yun. Kaya, ang dami nga nagsasabi. Kaya lang, hindi, makukulong kasi dito yung pusa. Kaya hindi namin maano. Sa araw naman, wala naman masyadong ano, wala namang nagpaparamdam pag araw ng mga mababait. So, sa gabi lang. Eh, kaya, ang problema naman is, yun nga, baka makulong yung pusa. Yun. And then, syempre, paano kung biglang CR na CR na yung pusa, biglang dito, hindi na napigil dito magkalat ng ano, so problema din. And then, JS Betarum, and then Teresita Baron, sabi niya sa akin, Madam Chichirya, kaya madami akong alagang pusa, no? So, okay sana itong idea na to, yung tungkol sa pusa. Kung dito rin kami nakatira, yung tipong ang aming tindahan ay yun din ang aming ano, yun din ang aming tirahan. So, I try my best to ano, kung paano, no? So, ayoko na nga maalala sa totoo lang kasi pag naalala ko, naiinis ako. Pero kahapon, dumating si Active Serve, nagpa-booking, at nabawas yung ating huling dalawang <laughs> items na na-damage na 300 grams. Nabawas naman niya sa aking bill kasi nag-collection. So, kaya from now on, kapag may mga damages, lalo na kapag ang dahilan ay pest, no, eh, itatabi ko na. At dahil pwede naman palang palitan. Yun. At hindi ba kayo maniniwala, guys? Kahit kay Lola Park, nagkaroon din ng bubwit doon. Literal. Kasi nung minsan nag-aayos ako ng paninda niya, noodles naman ang tinitira sa kanya. Grabe. <laughs> Grabe talaga kaya. Ay, nako. Ewan ko. So anyways, yan muna ang ating vlog for today's video. At sa susunod na ang learnings natin, kung may mga katanungan kayo, eh di magtanong kayo dyan, di ba? So for now, eh, ang Mami Park ay magpo-focus muna kasi may deliver ngayon ng Nestle dahil nag-booking kahapon at nag-collection, aayusin natin, no? And then, may mga dumating ding ahente, so nag-ayos kami.
May mighty pula po kayo.
Shobi!
Ano, be?
May mighty pula po kayo.
Nasaan ba kayo?
Pula.
Bakit iniiwanan niyo yung harap?
May na pula? Wala kami may na pula, be.
So, yun lang.
Green lang.
Bye!
Ay, sarap.